So mga mi, hindi pa nga ako makapag-upload ng mga panibagong content kasi nawawalan na ako ng time mag-edit. Kung sa India nga is wala tayong masyadong ginagawa, ay dahil dito sa Pilipinas, sobrang dami nating workload. Like pag-update ng product listing, mga promotional ads, and pag-aasikaso nga overall ng online business ko. So sa mga nagtatanong kung anong trabaho ko sa Pilipinas is online seller po ako ng mga skincare products, food products, and may mga packaging and printing supplies din kami. So isa din yun sa dahilan kung bakit hindi rin ako nakakapag-stay sa India ng matagal. Dahil ayun nga, kailangan ko rin asikasuhin. And nakakapanghinayang din naman, di ba, kung susukuan ko lang. Tapos yun nga, since decided na kami ni Abby na gagawin nga namin Filipino citizen si baby, kailangan kong asikasuhin din yung paperworks niya, like yung birth certificate and all, para makapag-apply kami ng O C I. And pwede din siyang lumipad papuntang India next year. Dahil we are planning to go back in India next year ulit. After giving birth, syempre, para naman makita siya ng mga, um, families and relatives din ni Abby. And actually, excited na excited na rin sila dun sa little one namin. So, hindi talaga pa pwedeng hindi kami babalik ng India. Tapos guys, papalapit na pala ng papalapit yung due ko. Hanggang ngayon, wala pa rin kaming pangalan sa baby namin. Baka naman may suggestion kayo dyan. Ano bang magandang i-name? And hindi ko na rin isi-secret to kasi wala naman kaming balak magpa-gender reveal. <laughs> So, ang baby namin lumabas sa ultrasound is boy. Kahit na ang gusto ni Abby is girl. So, wala siyang magagawa. Lalaki talaga eh. O, ang weird kasi majority ng family ko is gusto boy. Yung side naman niya is gusto girl. Parang baliktad kasi sa India, di ba madalas mas gusto nila pagkalalaki yung ano, yung unang anak. Samantalang yung family niya, mas gusto na babae sana yung magiging baby namin. Pero for me, any gender will do as long as healthy and lumaki siya ng mabait at maayos. Okay na yun.